So, good morning po mga katong. Sa magandang magandang araw po sa inyo lahat. So ayan, binabati ko po pala ng happy happy birthday po si Tito Alex Cruz. At shoutout din po kay Tita Cora at saka kay Sir North. Yan. Muli po, happy birthday po Tito Alex. At ayan, si Mrs.
Happy birthday po.
Happy birthday po.
Si Kuya. Nandun sa labas.
Ayan, at
Si Kuya nagtatago.
so yun, maya-maya punta na rin po kami sa Tumana. <laughs> So punta na kami sa Tumana. Hinatid lang yung mga bata. So yun, pagka umuwi sila Miko, sila Bato, sila Wally, tapos naiiwan ako ron. Bago sila magpunta ng Tumana, nahatid muna yung mga bata. Kaya lang pag uwi at saka pagpasok sa tanghali, namamasaheros na lang. Yan. Tapos ito, dadalhin nga po natin ito, yung mga tinapay na yung kanto, mga scrap. Yan, yung mga scrap na tinapay po, malinis po yan, yung mga hindi nabalot kasi mga naputol, ganun. Hindi po yan yung BO. Yung mga maliliit, mga naputol. Yan. So, may nagdadala po dito yan. Yung dati ko pong kinukuhanan na tinapay sa Bulacan. Malinis ba ta? So yan, dala muna tayo ng bigas. Ayan, shoutout nga po pala doon sa binilang ko ng bigas. Maganda. Sarap kainin, ano? Kahit na bagong lang ulam na. 1,350 po ang bili ko. Dito sa binibilang ko dito sa tabi, 1,350 rin. Kaya lang marami ng halo. Yung sa palengke puro. Ayun, kinakain ni Mrs. Maganda. Ganda ng bigas, ng kanin. Meron ba ron? Tara, bata. Bata. Ah, si Wally.
Dami ng bunga ng sili natin mga katongs. Baka bukas mapahalaw ko na to para lumaki ng usto yung puno na maraming bunga. Pahalaw ko muna. Ayan, at shoutout nga po muli kay Tita Cora at happy happy birthday po muli kay Tito Alex Cruz. Yan. Happy birthday po sa inyo, Tito Alex. At shoutout din po kay Sir North. Yan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Tingnan nyo mga katongs, pagka nalantay na mo, malinis na. Yan, puro sili na yan. Pero doon sa kabila, berdeng-berde pa yung damo. Yung kasi pinatubigan ko muna yun eh. Kaya ayos lang din na matuyo-tuyo yung tubig bago ko isprayan yung damo. So yung talong, napatabaan mo namin yan. So yung mga katongs, simula na nga po ako mag-spray ng pangdamo dito sa kabila. Yan, ito po isprayan ko na.
Okay po mga katongs. Tapos na ako mag-spray ng pandamo dito sa sili. Ayan, natapos ko na nga po lahat. Sakto, ayan, sumikat yung araw. Konti na lang yung damuhin nung dalawa na ito kasi dalawang araw, isa lang yung nagdadamo. So ngayon lang sila nagdalawa kasi nilagnat yung isa. Ayan, so ngayon pinapatubigan ko na nga po yung talong. Patutubigan ko ngayon para bago ko bombahin ng pandamo ay basa na. Kahit na 4 na araw kong hindi patubigan, okay lang kasi pag binomba ko ngayon yan, obligado tuyo na yung talong natin, magpapatubig tayo kagad. So babasahin ko muna yung talong bago ko isprayan ng pandamo para matagal man natin hindi patubigan, namamatay yung damo na yan. Yan po ang gagawin natin. So tapos naman ng bombahin lahat yung sili na yan, ang pandamo. Kaya ito naman talong, pero babasahin nga muna natin.
Dahil ng bulaklak. Marami na rin bunga. Ayan o. Mga unang bunga. Kainam ho nung, ano, nung pandamo. Patay pati yung mutha. Tapos yung mga paragis. Maganda yung ano, basta. Lahat ng klaseng damo napapatay. Tingnan niyo po yung nasa sangka, puro mutha po yung damo na yan at saka malit. Yung malit na makapit sa ano. Tingnan nyo, nanilaw din. So ang timpla ko po doon, 60 ml, isang bomba, 16 liters na tubig. So 60 ml, 1000 ml po yung isa. Bali makakakuha po tayo ng 17 karga. Kulang 17 karga sa isang litro. Kaya yung sili na ito, ayan, sakto po yung isang litro dito sa sili. Kasi 17 karga nakuha natin sa isang litro. So yan, natapos yung sili lahat. Bali, ang isang litro po na yan, nasa 1,000 lang mahigit. Medyo mahal kumpara sa kwan, sa ibang pandamo, ano. Kasi yung iba nasa 500 lang ata isang litro. Pero kwan naman, matipid naman. Kasi yung iba, mag isang ligo tayo na bomba. Ay isang ligo ang takal sa isang 16 liters. Eh yun, 60 ml lang. Kaya halos ganun din, parehas lang. Kala lang mahal, pero ganun din ang konsumo. Kumbaga, yung isang litro kasi nakamukha ng mga demolition, Roundup, isang ligo kasi yung timpla no, minsan isa't kalahati pa. Yung isang litro na yun, halos 8 karga lang makukuha. Kaya parehas lang ng basta. Kumbaga dumoble lang ng presyo yung basta, pero halos doble lang din yung kwan nun, yung mabibili mo sa ibang pandamo. Matipid lang po yung basta, pero kung tutusin mo, halos parehas lang sa tig pa 500 isang litro. Kumbaga sa 1,000 yung basta, yung iba 500. Kaya lang makakadalawang litro ka naman magagamit isang litro nung basta.
So ito siguro mga kwanto, 2 litrong basta to yung talong na ito kasi maluwang to. Yun pa, kung magpapadamo tayo or mag-grass cutter, yung 1,000 na binili natin, 1 litrong basta, halos kukulangin pa. Kung pag-grass cutterin natin yan, sa yung gasolina lang, sa sili na yan, yung 1,000, halos sapat lang. Pero pagkayari mong grass cutter, mga ilan araw lang, tubo na naman damo. Kaya mas maganda na yung pinubomba. Mas maganda sana yan kung may plastic mulch. Kaya lang eh, hindi natin nalagyan kasi tag-araw naman eh. Sa susunod na magtatanim tayo, yan, gagamit na tayo ng plastic mulch para at least mamenos tayo. Halos ganun din, mamamahal tayo sa plastic. Kaya lang, kung tutusin, yung uupa mo sa mga magdadamo, dun din. At least eh, hindi na nagagalaw yung puno ng halaman. So ayan. Ito nga pala mga katongs, yung kanito, balak ko taniman ng papaya tapos tanglad. Kasi yung papaya lumalaki naman yan eh. Kahit na may tanim tayong tanglad, ayan, tatamnan natin ng tanglad tong gilid. Natutubigan naman yan, tulad niyan pagka nagpatubig tayo, hindi na natin kailangan diligin. Kapal na ng talungan natin. Kung ano yan, 40 days. Tignan niyo po, ang dami ng bungang maliliit. Dahil pang bulaklak. So nandito na rin pala sila Porky, sila Bato, si Wally. Ang pinapagawa ko ay nagkuhangka ko sila. Magpalupot ng sitaw. Pinapabalik ko muna yung sitaw kasi matataas na. Tatanggal ko lang ng ano, may mga trips.
Ayan po ang nagiging itsura niya. Ayan o. Ito, naggambol sila kahapon. Tinest ko. Ayan. Pinaangat ko yung lupa. Pinatabong sa puno ng sili. So, patay naman na ho yung damo. Tapos, ayan, pinatubigan ko na rin yung mga nagambulan. So, hanggang dito. Paggawi ron, yan, ginagambulan nila. So, matatapos na pala eh. Ay. Tulong ata isita ni Kemara. So, yun, naggagambol nga si Wallet si Porky. Yun o. Ginagambulan nila ito. Yung sili. So, patay na yung damo. Ayan o. Yung una natin binomba. Tapos, nagpapatubig naman si Bato dito sa talong. Nagpabili nga po ako ngayon kay Tita Conching ng gamot. Yung basta para ito ma-sprayan na yung talong. Ma-sprayan ng pandamo para wala nang tinataguan yung insekto. So nag-try nga po ako na mag-grass cutter dito.
So, mabilis naman ang grass cutting kaya lang. Idol, last na yan.
Ha?
Last na.
Oh, last to.
Hindi, yung isa dyan, yung
Dalawang hindi pa na-grass cutter.
Dalawa pa. Eh, hindi ko na grass cutterin. Pumangit yung dahon eh.
Nag-ano? Ayan.
parang nag-brown tuloy.
<laughs>
Hindi, pagka na sa maga, mahabugan naman yan.
Eh, baka kumapit kaya ako eh, magkaroon ng bakterya.
Tinatalong ano.
Ano?
Sabi, tara na natin.
Oo.
Tama man, dalawa.
Alin? May dalawa pa ron?
Oh, yung dalawa po, ayun oh. Yung dalawang ginagrass cutter.
Wala na grass cutter.